Pamilya nga nagbakasyon sa pila ka lugar sa Western Visayas kag mabisita kuntani sa Antique, lakip sa mga napatay sa aksidente. twenty-one anyos nga babayi nga masorpresa lang sa iya nga iloy, ginbawian man sang kabuhi. Si Tess Ordales nakatutok.
Pinahirap, mas mahihirapan siya kung i-hold pa namin siya talaga. So, I let her, ano na lang, let go.
Ini na lang ang ulihi nga mensahe ni Vino sa anak nga si Arian Raven Behia, twenty-one anyos, ang ika-labing-walo nga napatay matapos nahulog ang bus sa Hamtic Antique Martes ang hapon. Halin sa ospital sa Antique, ginsaylo sa Western Visayas Medical Center si Arian Martes ang gabi. Miyerkules ang gabi, gindeklara na nga patay si Arian. Masakit batunon para kay Venus, bangod hindi sorpresa ang pagpauli ni Arian ang iya nasugata, kundi kamatayan na sini.
Usually kasi, pag umuwi siya ng Antique, surprise yan. Hindi niya siya nagsasabi na uwi ako ganito. Hindi. Maano ko lang, nasa pinto na siya. So, hindi ko alam talaga na nagbiyahe siya nung that day.
Tatlo ka bulan na nga nagatinero sa Oton si Arian upod ang iya boyfriend nga upod man sini sang naaksidente. Suno kay Venus, padayon pa ang ginabulong sa parehong ospital ang nobyo. Ang handom kuno ni Arian makatukod na sa kaugalingon nga pamilya kag mag-eskwela sa kolehiyo. Hindi kuno ni Venus malipatan ang ulihi nga mensahe sini. Sa tubang sang College of Arts and Sciences Building sa Central Philippine University, isa ka memorial space ang ginpahamtang bilang pagdumdom sang part-time faculty members ng Social Science Department nga si Janine Marquez kag B S Psychology student nga si Ramon Enrique Salvani nga lakip sa mga napatay sa aksidente. Diri naghalad sang bulak kag nagsindi sang kandila ang ilang mga abyan. May espasyo man kung sa nagsulat sang mensahe para sa duha. May ginhiwat man nga malipot nga programa bilang tribute sa duha ka mga biktima.
Daw, halina sila sa Antique, sir mo. Papuli na sila, sir mo.
Samtang wala naman napunggan sang O F W nga si Melody nga mangin emosyonal bangod lima ka mga himata sining ginbawian man sang kabuhi sa aksidente.
Hindi ko ano basta.
Nagbakasyon ang mga himata sini sa pila ka lugar sa Western Visayas. Sina ang adlaw halin ang mag-asawa nga si Fritzy kag Jo Maria Alcalay sa katuig nga bata upod si Federica Singh, onse anyos, kag utod ni Fritzy nga si Jesse Javellana. Antes ang aksidente, nakahapit pa sa Molo Church ang mga biktima kag nagkaon sang batchoy sa syudad sang Iloilo antes magpadulong sa Antique agud bisitahon ang pamilya ni Jo Marie.
Nagbakasyon na ang mga katiyaan ko, sir. Ang November twenty-eight, nagbakasyon sila dira sa Guimaras kay may utod dira ang tatay ko sa Guimaras. Dugay man sila nga wala na kita.
Panawagan subong sang pamilya, mapadali nga mapadala sa South Cotabato ang bangkay sa mga biktima.
Mapanawagan ba dira sa Iloilo nga nga nang dali man ma-process sir ako pwede nang may ara talaga mabulig pa lang yun ang madali nga mapuli sila diri, sir. <laughs> Nang oo, sa bus sa sa bus company, sir, tani nga ma-process.
Posible suno kay Melody nga ibilin sa Antique ang bangkay ni Jomari. Upod kay Marvin Lauderes, Tess Ordales. One Western Visayas.